I'm a Dabarkads. Of course I'm into pancit and rice. <laughs>
Another update for Atasha Muhlack, mga behind the scenes sa kanya tuwing nasa Eat Bulaga. Sa isang tabi makikitang nakaupo si Joey De Leon sa maliit na lamisa habang nasa tabi naman niya sina Atasha Muhlack at Karen. At kumakain sila ng pansit na paborito ni Atasha.
Panukala yan, ha?
Special na panukala.
Oh, ano, ano po yan, Mayor?
Ito. Kamusta ba ang mga pila rito? Kamusta ang misyon natin dito? Ang mga constituent.
At nang mailagay na ang pansit sa plato niya, lumakad pagitna si Atasha at nakatayong kumain.
Sabi ko, super special.
Aba.
Super special na panukala.
Teka muna, Mayor. Ano nga ba yan?
Habang panay ang subo niya, nagta-thumbs up pa ito ng kanyang kamay na ibig sabihin ay masarap ang pansit.
Oh! Ano ibig sabihin niya, Mayor?
Ang ibig sabihin, eto na, manginig kayo.
Super sa barangay.
Hindi, makinig kayo. Ay super special.
Dahil nasarapan si Atasha Muhlack sa pansit, bumalik pa ito at kumuha at kumain ulit.
Sa utos, kompleto mission. Maganda yung attendance. May two hundred thousand!
two hundred thousand yan. Hanapin natin ang mananalo sa barangay na yan sa loob.
Talagang di pa aawat ang dalawa na sina Atasha at Karen. Nakain lang ng kain habang nasa tabi ni Vic Sotto.
Ay nako, eto na nga. May barangay tayong tatanggap ng super special barangay.
Samantala sa labas ng estudyo naman, makikitang bumili si Atasha ng mga street foods. Talagang nagustuhan ni Atasha ang mga ito. At napasayaw pa ito habang naghihintay.
Pero si Kobe. Iba yung paningin niya. Nasalita natin yung gagawin. Hindi mo kailangan mag-visual.
At ang cute ng reaksyon niya nang iabot sa kanya ang sukli sa binayad niya. Kasama ni Atasha bumili ang isang staff.
Sabi daw, dalhin ko yun sa may-ari. Masunurin naman. Okay. Baka pagkagulan.
Sa loob ng Eat Bulaga Studio naman, nagpa-practice ng dance steps ang grupo ni na Atasha Muhlack, Karen, Ryzza Mae, Allan K at Tito Sotto.
Mayor, may mga bisita po kayo dito sa studio, mga taga Las Vegas.
Aba, ay, pakainin niyo yan.
Sa isang episode ng Eat Bulaga naman na itanong kay Atasha Muhlack kung bakit naging memorable sa kanya ang suot niyang sapatos.
From college. Since college, my longest lasting pair of shoes.
Angat mo nga, angat mo nga. Oh, talaga?
And I, these are my favorite walking shoes kasi sobrang komportable.
Ang cute naman at nakakatawa ang ginawa ni Atasha Muhlack sa Lola Belen niya sa kanilang drama episode na kunwari ay nabubulunan ito.
Tubig naman, oh.
Hindi, hindi ayaw ko ng tubig.
Tubig, please. Bilis na, oh.
Asa? Ayaw ko ng tubig.
Heimlich.
Asa na yung